Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang GSW Splash Brothers nagbabalik na. Road to Championship agad. At ang balitang Lakers nagreklamo sa Kings. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballers sa nangyari sa kupunan ng Los Angeles Lakers at Sacramento Kings. Sa pagsisimula pa lang nga mga kaballers ng kanilang laban ay kitang-kita na pinapahirapan nga talaga ng Sacramento Kings ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Una nga pong pinangunahan ni De'Aaron Fox ang laro, habang sa kabila naman nga mga kaballers ay hirap na kaagad ang Lakers makapag-penetrate dahil na rin sa mahigpit nga ang pinapakitang depensa ng Kings. Sa first half pa lang nga mga kaballers ay hirap na hirap na nga pong makahabol ang Lakers sa Kings. Pagsapit naman nga mga kaballers ng third quarter ay dito na nga nag-umpisang makahabol ang Lakers dahil na rin sa pinapakawala ng mga shooting ni Taurean Prince. Bukod pa dyan, nalagay rin nga po sina De'Aaron Fox at Domantas Sabonis sa foul trouble kaya napilitan nga silang lumabas. Pagtungtong nga ng fourth quarter mga kaballers ay dito na nga po naging back and forth ang nangyaring laro. Nagawa pa naman sana mga kaballers na itabla ang score at paabutin sa overtime, ngunit kinapos pa rin nga ito. Dismayado nga mga kaballers si LeBron James sa naging laro nila kaninang umaga. Bukod pa dyan, ayon nga po sa NBA analyst mga kaballers, mahina nga daw ang depensa ng Lakers kapag wala talaga si Jarred Vanderbilt, na alam nating isa ito sa kayang mag-shutdown ng superstar. Mismong si Stephen Curry nga ay nalilimitahan nito magtala ng puntos, kaya kung susumadahin natin, isa nga ito sa mga rason kung bakit napatumba sila ng Kings. Dumako naman tayo mga kaballers sa naging laro kanina ng Golden State Warriors. Bago pa man nga magsimula mga kaballers ang laro ay inanunsyo nga mga kaballers na babalik na nga itong si Chris Paul sa bench dahil sa pagbabalik ni Draymond Green. Kaya naman sa unang quarter pa lang mga kaballers ay maganda na nga po sana ang nagiging palitan nila sa score. Pagdating nga ng second quarter mga kaballers ay ang mga role players na nga po ng GSW ang halos nagdadala sa laro.
Pagtungtong naman nga mga kaballers ng third quarter ay dito na nga masyadong kinokontrol ng Warriors ang kalamangan ng Rockets na hindi lumobo. Bukod pa dyan, paunti-unti na rin nga mga kaballers umiinit ang Splash Brother ng Warriors dahilan upang makalamang sila sa Rockets. At pagtuntong mga kaballers ng fourth quarter, kahit man nga medyo maganda ang depensa na pinapakita ng Rockets ay hindi pa rin nga po ito naging sapat upang mapatigil itong si Stephen Curry. Bukod nga sa nakagawa po ito ng 4 na 3-pointer sa fourth quarter ay may isang ang napansin ng mga fans dahil pinasayaw nga nito itong si Dillon Brooks at parang ininsulto pa pakatapos. Kaya naman isa rin ito sa mga dahilan upang maiwanan na nitong Warriors ang Rockets sa score. Nagtapos nga ang laro sa score na 106-95 na pinangunahan nga ni Stephen Curry at Klay Thompson dahil halos 43 points nga ang napagtala nilang puntos at mayroon rin nga po silang 11 3 points na nagawa at kung pagsasamahin yan. Napansin nga ng mga fans na mukhang bumabalik na nga daw mga kaballers ang atake ng Splash Brothers ng Warriors dahil na rin sa nakakasabay na nga ngayon itong si Klay Thompson kay Stephen Curry. Kaya kung susumadahin nga natin mga kaballers, kapag nagtuloy-tuloy nga ito ay masasabi natin na mukhang makakabalik na naman ang Golden State Warriors sa kampyonato. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.